Yes guys, ano nakikita nyo, ayan, sa likuran natin, oh. Ayan, oh. Ayan yung Pigcawayan na pangalan. Ito po yung lugar ng Pigcawayan, North Cotabato. Isa sa munisipyo na umaasinso at umaangat. Napakagandang lugar ito, napakalinis at napakalawak. Ang mga trabaho nila dito, yung mga ano, farmer, mga palayan yung ano dito. Ang paghanap buhay ng mga. Ayan, shoutout sa mga Ilonggo ng mga kababayan natin all over the world. Okay. Sa ngayon, sa vlog natin ito, mag-enjoy tayo. Tingnan natin ang loob ng Pigcawayan, North Cotabato. Okay? Enjoy! Tara! Puregold ng Pigcawayan, North Cotabato. Ganda pala ang Pigcawayan. Ay, dito na. Dito pala yung entrance. Oh. Subukan natin itong lungsod ng Pigcawayan, North Cotabato. Shout out sa mga taga Pigcawayan, North Cotabato. Ito na yung bayan ninyo, guys. So, napakagandang bayan. So, ito may bangko, BDO. Kaya may Cooperative Bank of Cotabato, Pigcawayan Branch. Ayan. Ikutin natin dito. Ang gandang bayan ito, ang linis. Ayan, oh. Dito pala yung terminal ng bus. Mindanao Star. Dito tayo sa Pigcawayan Public Market. Shout out sa mga taga Pigcawayan National High School. Ito yung alma mater nyo. Ayan, dito graduate. Ganda, oh. The market, Pigcawayan, North Cotabato. Walang natitinda. Kaya pasalamat tayo sa mga tindero-tindera dito, mga negosyante. Kasi sila bumubuhay ng buong Pigcawayan. Ayan guys, pag ano, pupunta kayo ng North Cotabato, huwag niyo kalimutan puntahan ito. Ito nga pala yung ano, Municipal Hall ng Pigcawayan. Ganda, oh.
Napakalawak pala itong Pigcawayan. Ito yun, sa bayan tayo ng Pigcawayan, North Cotabato. Simbahan nila, oh. Ayan. Catholic Church ng ano, Pigcawayan. Shout out sa mga taga Pigcawayan. Magandang bayan pala ito. Ayan po sa background natin. Sa likod natin, ito yung, ayan po yung munisipyo ng Pigcawayan, North Cotabato. Ayan, napakagandang munisipyo. Ayan. Ay mga trucks na dito sa labas, naghihintay ng hudyat ng ating pag-distribute ng ating year-end relief operation. Ito yung programa ng ating lungsod ng Pigcawayan, North Cotabato ngayong bagong taon. Ayan, kasalukuyang ano, nagpe-prepare yung mga trucks ng ano, mag-distribute ng relief. Ayan, oh. Ang programa ngayon ng Pigcawayan, North Cotabato, Year-end Relief Operation. Ayan. Biyahe na sila. Punta na. Ayan na. Ayan, may mga kargang relief. Relief operation. Ayan, serbisyong totoo. Ng ano, halos naikot na natin ang bayan ng Pigcawayan. Napakaganda, nakita nyo naman. Napakalinis. Oo. Kaya palabas na tayo, guys. Palabas na tayo. Palabas na tayo ng ano, ng Pigcawayan. Ayan, ito, papunta na tayo ng ano, Midsayap. Shoutout pala dito sa lahat ng taga Pigcawayan, North Cotabato. Napakagandang ano, bayan nyo. Ayan guys, palabas na tayo ng Pigcawayan, North Cotabato. Palabas na tayo ng Pigcawayan. Punta na tayo ng Libungan. Ayan, dinadala ko ang ayan, napakalawak ng palayan. Nandito nga tayo ngayon sa ano, sa Balugo Bridge. Pigcawayan pa rin tayo. Kapunta natin yung kaibigan natin kasi kakain tayo ng litson. May litsunan daw siya. Ito yung manukangan.
Alright guys, thank you so much for watching. Dito lang end ating video. Ayan, ayan yung plaza ng ano, Pigcawayan, North Cotabato. Salamat sa panonood nyo pala. Inabot tayo ng ulan dito. Nako, napakatindi, napakalakas ng ulan kaya nagpalit tayo ng damit. Salamat sa panonood. Ingat po tayong lahat. I love you all and bye!